Ito yung Hapon na kamakailan lang ay nahatulan ng death penalty dahil sa ginawa nitong pagsunog sa Kyoto Animation. Napakaraming tao ang namatay. Pati ang suspect na ito, nasunog ang muka at buong katawan. Pero alam nyo ba, dito sa Japan, kahit pa suspect ka at nasugatan ka, gagamutin ka pa rin nila. Ito yung nakuha sa C C T V bago sunugin ang suspect ang building.
B.
Nasunog din ang buong katawan niya. Halos nag fifty fifty siya. Kitang-kita naman sa C C T V na talagang planado ang pagsunog sa building dahil hakot niya pa ang mismong gasolina.
A.
Pumatay siya ng halos thirty-six katao. Marami ang pamilyang naulila sa kagagawan ng suspect na ito. Nangyari ang trahedya na ito sa Tokyo. Sa dami ng taong napatay niya, death penalty ang naging hatol niya. Ngunit ang hinatol na death penalty ay inaabot pa ng dalawang taon.
Son.
Sobrang daming pamilya ang humingi ng hustisya dahil sa karumal-dumal na krimen na ginawa ng Hapon.
So.
Sobrang naging shocking news dito sa Japan ang pangyayaring ito. Tatlong taon na ang nakakaraan. Pilit pa nilang binuhay ang suspect. Napakadaming inosenteng tao, mga walang alam, mga inosente na pinatay niya.
Tao. Niya.
Ngunit ang suspect na halos nag-agaw buhay ay tinulungan pa rin ng ospital ng Japan para makasurvive o mabuhay dahil kailangan niyang harapin ang ginawa niyang malaking krimen. Alam niyo kung bakit siya binuhay o tinulungan ng doktor dito sa Japan?
Dan.
Dahil kinakailangan niyang pagdusahan ang ginawa niya. Kaya nga't nitong taon na ito, dalawang taon man ang inabot, ang taong ito ay nahatulan ng death penalty o kamatayan o bigti ang tawag dito sa Japan.